Hello guys! Good morning! So ayan, maganda ang panahon ngayon. May time ako na makapaggamas sa ating munting balinghuyan. Ayan. So, nilapag ko na lang dyan yung cellphone ko at hindi ko napansin na nakatabing pala yung dahon ng balinghoy. Ayan. So, hilig ko talaga na kapag wala akong ginagawa is nagdudukal-dukal ako, nagtatanim, ganun. Parang super na-i-enjoy ko yung ganong gawain. So, ayan. Sa ilalim may kamote yan. Kamote. Tapos sa yung napapansin nyo naman is balinghoy. Ilang araw kasi na halos sunod-sunod yung pag-ulan. So, ang tataba na kaagad ng mga damo. Ayan. Kailangan natin siyang gamasan para malinis and then malusog ang mga gulayin. Ayan. Ayan. O, diba? Monay. <laughs> Ayan, yung mga nagamasan ko. Malawak-lawak na rin. May gabi, balinghoy, sitaw. Ayan. Yung sitaw ko, nagkakaroon ng mga insekto dahil sa panahon. Gabi, ayan. Maraming gabi dito sa amin. And meet nga pala ang aking si Coolers. Lagi yan nakasunod. Kanina, takbo yan ng takbo, hindi ko lang na-videohan. Sobrang cute niyang aking coolers na yan. So, ayun guys. Salamat sa inyong panonood. Yun lang. Bye-bye.